Ang nagawa ni Luka Doncic sa NBA simula nang malipat sa Lakers at ang Jimmy Butler Curry tandem. Pag-usapan natin yan, mga buddy. Sa laging laro nga ng Lakers kanina kontra Utah Jazz ay dito nga nag-debut si Luka Doncic bilang isang Los Angeles Lakers player, kung saan nga talagang inabangan ng marami at talagang napuno nga ang Crypto Arena. At mga buddy, ito ngang si Luka Doncic ay nagtala nga ng 14 points sa larong ito at meron ngang 5 rebounds. Sa pagkakalipat nga ni Luka Doncic dito sa Lakers, mga buddy, ay napakalaking impact ang nagawa nito sa NBA dahil talagang lahat ng ratings ay tumaas, pati na sa national TV. Inabangan din kasi talaga ng mga fans kung paano nga ba magkiklik si LeBron at itong si Luka. At dahil nga sa pagtaas ng ratings ay siguradong tuwang-tuwa si Kalbo, ang NBA Commissioner na si Adam Silver. Bukod nga dyan, mga buddy, ay aasahan na daw ng mga fans ngayon na talagang tataas ang ticket sa bawat laro ngayon nitong Los Angeles Lakers. Lalo na nga daw yung isa sa pinaka-inaabangan na laban ngayon, ang Lakers at Dallas Mavericks na gaganapin sa February 26, na ang ticket nga daw ay aabot ng $350 to $400. Hindi naman kasi talaga maipagkakaila na isang global superstar itong si Luka Doncic. Kaya talaga sa pagkakatrade niya sa Los Angeles Lakers na isang napakalaking market team ay talagang siguradong papaldo dito ang NBA. At bago tayo magpatuloy, ang liga na inaabangan ng lahat, ang NBA, ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ng link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Samantala, mga buddy, muli na namang nagpakitang gilas itong si Jimmy Butler kanina at talagang si Stephen Curry nga ay natuwa sa ganda nga ng nilalaro ni Uncle Jimmy at nitong buong GSW. Ang bagong player nga ng Bucks na si Kyle Kuzma ay wala ring nagawa sa ganda ng ipinakita ni Curry sa larong ito dahil nagtala ito ng 38 points. Hindi na nga naglaro itong si Antetokounmpo kaya si Lillard at Kuzma nga ang bumuhat kanina sa Milwaukee Bucks. Ganun pa man, dahil nga sa tulong din ni Jimmy Butler ay nakuha nila ang panalo sa score na 125-111. Nasa pang-10 nga ng standing ngayon ang GSW dito sa Western Conference. Pero ganun pa man, pangako nila sa mga fans ay pipilitin nilang umakyat pa sa rankings para nga makapasok ng playoffs. Pero kayo, mga buddy, ano nga ba ang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon. Maraming salamat, hanggang dito na lang.